Mainit na usap-usapan na naman ngayon ang kontrobersyal na aktor na si Daniel Padilla matapos ang bagong update sa kanya ngayong araw na ito. Usap-usapan kasi na magsasara na di umano ang high-end clothing line store ni Daniel Padilla na nakabase sa U P Town Center sa Diliman, Quezon City. Ito yung clothing line store niyang The Rail na matatandaang laging pinupuntahan ni D J at lagi niya ring ine-endorso sa social media. Ayon sa balita, magsasara na nga daw ang naturang clothing store ni Daniel kung saan nagkaroon pa nga ng seventy percent sale para maubos na agad ang stocks nito. At pag naubos na ang stocks, hindi na daw ire-replenish muli hanggang magsara na. Ang batikang showbiz journalist na si Ogie Diaz din mismo ang nagsiwalat ng information na ito. Ayon sa kanya, si Daniel Padilla pala ay shareholder ng ilang branches ng The Rail Shopping Store and Online. Meron siyang labing-anim na branches, yung ilan doon ay kasosyo si Daniel. Meron siyang solo, ito yung branch ay nasa U P Town at across the board as in lahat ng stores ay up to seventy percent ang discount na ibinibigay, kasama din yung pag-aaring store ni Daniel. Pero itong kay Daniel ay mukhang hindi na magre-restock, pinauubos na lang at hindi na magdadagdag ng stocks. So take note, co-owner at shareholder lang si D J ng The Rail. So hindi niya one hundred percent na pagmamayari yung brand name, pero yung store sa U P Town Center e kanya ng one hundred percent. Tila ba nililiquidate na ni Daniel Padilla ang mga assets na naipundar niya? Matatanda ang nauna nang nabenta ang luxury car niyang Red Corvette for six point five million pesos. At currently ay binebenta niya na rin ang kanyang bahay na naipundar for fifty million pesos na asking price. Ito ang family house nila ng kanyang inang si Karla Estrada na ipinatayo ni D J noong twenty fourteen twenty fifteen. Pero bakit nga ba nagbebenta na ng mga ari-arian ang aktor kung di naman siya naghihirap? Ayon sa latest chika ng mga showbiz insiders, kailangan na daw kasi mag-liquidate ni Daniel Padilla ng mga assets niya to cash dahil sa rumored utang di umano ni Karla Estrada kay Kathryn Bernardo. Allegedly ay noon pa naniningil si Kathryn right after nilang maghiwalay nung last week of November. Pero take it with a grain of salt dahil as of now ay nananatiling rumor pa rin ang utang issue ni Karla kay Kathryn at mananatili itong rumor hanggang magkaroon ng public statement ang bawat kampo. Matatandaan kasing tikom ang bibig ni na Daniel, Karla at Kathryn, so yung issue ay hindi talaga naa-address. Samantala, si Kathryn Bernardo naman ay spotted na nag-hangout kasama ang ilang current at dating A-list actors ng A B S C B N. Makikita sa litratong ito sina Maja Salvador, Bea Alonzo, John Lloyd Cruz, Piolo Pascual at Jericho Rosales. Nagkita-kita sila para sa birthday ni Mister M. Recently nga ay madalas nang makita sa mga gatherings si Kathryn Bernardo kasama ang mga malalapit niyang kaibigan sa showbiz. Di tulad noon na almost exclusively na si Daniel Padilla lang ang palagi niyang kasama.